Usec, may lumabas po na panibagong OCTA research yesterday uh, showing na tumaas yung trust ratings ni uh, Pangulong Bongbong Marcos. Where do you think we can attribute this improvement on numbers?
Uh, unang-una, malamang po nakikita na po ng taong bayan kung ano po talaga ang ginagawang trabaho ng Pangulo. At uh, nakakatuwa at uh, nakikita na po nila kung gaano po kasibak ang Pangulo para sa taong bayan at para sa bayan. Ngunit sasabihin po natin, muli, ang Pangulo po ay hindi maapektuhan ng anumang numero. Pero siyempre po, ito ikinagagalak. At uh, kung tumataas man po ang uh, approval at trust rating ng Pangulo ay um, nakakatuwa po ito dahil nakikita na lang nagtatrabaho. Mas mahirap po kasi na bumababa ang rating pero nagtatrabaho. Pero mas mabigat yung hindi nagtatrabaho pero tumataas ang rating.
Sino pong nire-refer niyo, ma'am?
Kung sino po yung hindi nagtatrabaho ng mga public official, siguro po kung mataas ang rating nila, wow.
Um, but do you think, ma, do you see a more effective messaging now considering that there's an improvement on the numbers of the president?
Yes, I think so. Kasi po, uh, mas nakikita ngayon ng mga kababayan natin kung saan nagpupunta ang Pangulo. Kasi noon po ay hindi ito masyadong um, na inaipapakita marahil ng Pangulo dahil siya po ay trabaho lang ng trabaho, hindi siya masyadong partikular kung nakikita ba ito ng taong bayan. But with this, kailangan po talaga makita ng taong bayan para malaman nila at ma-differentiate nila yung taong nagtatrabaho at yung nagbabakasyon lang.